Ayan guys, uh, nagpaparoto po kami ngayon. Nasa bukid po kami. Ayan po. Nasa bukid po kami ngayon. Ayan, uh, pinaparoto namin yung ano, yung lupa. Yung lupa ng aming uh, tataniman ng gulay. Ayan. Paparoto namin po. Ayan. Ayan guys, paparoto po namin yung ano, yung tataniman namin ng gulay. Ayan guys, uh, umpisa na po namin ang pagtatanim. Kaibigan, pagod ka yata.
Oh.
Umpisa na po namin yung pagtatanim. Uh, pinaroto na po namin yung lupang aming tatamnan ng gulay. Yung tataniman po namin ng gulay, yan po. Pinalinis na po namin. Okay na po, pwede na po magtanim nito pagkatapos. Yan, yan po, uh, tataniman po namin yan yung uh, hanggang doon sa ano, doon sa may kalabaw na yon. Uumpisan po, uumpisan na po namin ang pagtatanim. Ayan. Ang aking kaibigan, ayan, oh.
Bato, bato.
Yan, may tinamaan yata ang bato. Dami yatang bato yan, pre. Dami yatang bato dyan.
Umpisaan na namin ang pagtatanim. Pwedeng pwede na. Wala na yung lamig. Mainit na ang panahon. Hintay lang po namin na maalis yung lamig ng panahon para ano, makapagtanim na. Pag kasi malamig po ang panahon na umuurong po yung ano, umuurong po yung uh, tulod ng aming mga tanim na gulay tulad ng sitaw. Yung ano, yung uh, supling, umuurong yung supling. Kaya ngayon pwedeng pwede na, wala na po yung lamig, mainit na. Kaya ito, nagparoto na po kami. Pre, yung kalabaw. <clears throat> Ayan, wala nang uh, maipagsusugaan sa kalabaw nito. Kalabaw ni Kuya Matoy, ayan.
Dahil uh, rorotohin na rin ito. Itong uh, pinagsugaan ng kalabaw. Saan kaya pwedeng ilagay itong kalabaw na to? Yan guys, magtatanim na po kami. Ayan na. Nasa bukid po kami ngayon. Ang aking kaibigan na si Rochelle Cruz. Yan. Papa-stable na po namin yung ano. Paparoto na po namin. Hanggang dito po, ayan, ipaparoto po namin yan. Yan hanggang lupa na po yan, ipaparoto namin. Ayan, may kalabaw pa dito. Andito yung kalabaw yan. Mainit ang panahon eh. Dito po yung kalabaw ni Kuya Matoy eh. Di kaya ako habulin nito. Ayan, napagod ang aking kaibigan. May bato na naman doon, pre. Sigurado. May tusye. Yun na. Nasira pa yata yung makina. Oh. Naputol daw yung kadena. Yeah. Naputol daw yung kadena.
Balikan ko na muna.
Ha?
Balikan ko niya mo. Kung magawa ngayon, bukas niya mo na.
Nadali
Hmm, kita na. Eh, dakal na kasi masukal gawa niya eh. Kaya nga ba? Kaya kaya may pa-check ko.
Yan, nasira daw. Babalikan na lang daw bukas. Yan. Naputol yung ano, naputol yung kadena niya. Hindi siya natapos.
Ano
Yan guys, naputol yung ano, naputol daw yung kadena, kaya babalikan na lang daw niya bukas. Babalik pa daw siya bukas. Nasira ang makina. Nasira ang nagroroto. Pero yung itak.
Hindi pa aningat.
Nasira yung nagroroto. Ayan.
Hindi na.
Hindi natapos.
Hindi sana, hindi sana mo yayari na.
Ba. Tiniko siya. Nasira yung ano, yung kadena ng makina ng nagroroto. Di niya natapos, babalikan na lang daw niya bukas. Gagawin muna. Dito pa nasira. Hindi pa nakakapagtanim, may aberya na. <laughs> Ha pre, hindi pa nakakatag, naka, nakakapagtanim, may aberya na.
Ayan, di makasampa.
Masala ka ko ang kare. Kawayan. Papakulo ko magaling tagel, kawayan. Kawayan.
Bumaon pa.
Ya, ito ya. Ba! Ano ba kayo? Silis, silis. Sili!
Kawayan na na.
Subumbeng! Ano bang buto? Sili! Ano bang buto? Silis, patuloy! Ano bang buto bakla? Lang lang.
Dua.
Na? What? Lalo luwa. Kung maragul lang bagya.
Ha?
Kung mantabalang bagya.
Oh, Tsaka, ina, inatras din. Tsaka yung bigay. Jojo. Makatira sa
Kaya kan, ha?
Lumit ang kiyang
Eh, atras kaya.
Ha?
Atras.
Lumit ang gulong kiyang ro.
Hindi na kaya kaya itong bulti kan. Kaya matras.
Bakit?
Kaya ito metong. Ano men? Ini, ini, ini. Lakon ini.
Yan guys, uh, bumaon pa yung ano, bumaon pa yung makina. Hindi makaalis dito. Sumayad yung ano, sumayad yung nasa likuran niya kaya hindi siya makaalis.
Ito mo may basyo. Ang dara sa rin.
Bumaon yung isang Yan guys. Bumaon yung isang gulong niya kaya hindi siya makaalis. Yan, nakaalis na siya.
Di amir lang ang itong gulong barang kung makalala na lang kami.
Ay, bakit ang saging niya nga pa kanano nyo?
Oh, pagkala kaya ba?
Yan, okay na.
Balikan na.
Sasabi kami.
Oh, ako ba?
Nakaalis na siya.
Sige, na.
Eh, yung saging niya nga pa kanino. Ito nga.
Ayan.
Ano?
Hindi natapos yung uh, pagroroto dahil uh, naputol yung ano, kadena ng roto. Hindi na umikot yung mga talim. Naputol daw yung ano, kadena. Babalikan na lang daw niya bukas. Yan.
Ano ba?
Napagod ang aking kaluguran.
Abaka lang akong gagawan, palaan mo niya itong bandang rin. Labo na kita kulkul. Na.
Oh. Yung nandito, kalbag niya bagay.
Pagka nga may sanda, basta labo mo na itong itong makatulid pinayan itong gulong. Paragol, kaya lima. O labo mo ito itong
Yan, umalis na. Alis na yung ano. Alis na yung makina. Yan, nagroroto. Gagawin muna yung ano, roto. Babalikan na lang daw niya bukas. Yan. Kaluguran.
Hmm. Lagi pa man, pagod na. <laughs>
<laughs> <laughs> Ayan, ah, hindi natapos yung ano namin, hindi natapos yung pinaparoto namin, nasira yung ano, nasira yung makina. Naputol daw yung ano, kadena. Kaya babalikan daw niya ulit bukas. Gagawin muna yung ano, yung makina, yung pangroto. Natsyempohan pa sa amin, dito natsyempohan pa sa lupa ang aming pinaparoto, yan. Ayan ang aking kaibigan, pagod na pagod.
Oo, napagod lang ako. Hindi. Umpisa pa lang pagod na.
Umpisa pa lang pagod na, yan. Kaya ako, nangangati ako. Kaya kita-kita tayo ulit bukas sa pagroroto niya, yan. Bye-bye po sa inyo lahat.